Ang pagtanggi sa panaginip ni Muhammad Qasim at digmaang sibil ng mga Muslim. September 2015. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa panaginip na ito, sinabi sa akin ni Allah, "Qasim, hangga't hindi naniniwala ang mga Muslim sa iyong mga panaginip, hindi ko babaguhin ang kalagayan ng mga Muslim. Mananatili silang ganyan at patuloy kong ayusin sila mula sa bawat panig hanggang sa tanggapin nila ang iyong mga panaginip bilang katotohanan at mangyayari ang lahat ayon sa ipinakita ko sa iyo sa iyong mga panaginip." September 22, 2015, tinanong ako ni Allah, "Qasim, naniniwala ba sa iyo ang mga Muslim?" Ang sagot ko, "Hindi, maliban sa ilang tao, bukod doon ay walang naniwala sa akin." Sinabi ni Allah, "Qasim, kung hindi sila maniniwala sa iyo, yayanigin ko sila ng matindi at pag-aawayin ko sila sa isa't isa. Patuloy silang maglalaban hanggang sa sila'y maniwala sa iyo." Pagkatapos ay nakita kong nagsimulang magpatayan ang mga Muslim. Naging matindi ang labanan at sobra ang pagdanak ng dugo. Ang natitirang mga Muslim ay natakot na parabang hindi nila alam kung ano ang nangyari at kung ano ang mangyayari sa kanila. Parabang gusto lamang nilang tumigil ang iba sa pakikipaglaban. Pagkaraan, ang mga taong tumanggi sa aking mga panaginip ay nagsimulang maniwala. Pati ang mga taong may maraming tagasunod ay naniwala na rin sa aking mga panaginip, maging ang mga pumipigil sa iba na maniwala. Pagkatapos ay sinabi nila sa iba ang tungkol sa aking mga panaginip at kumalat ito sa buong mundo.